Ayun po, malaking tulong po para sa amin kasi syempre, poproblemahin pa po namin kung saan lalabas nga po kami. Eh, itong naging proyekto po ng ating presidente na Zero Balance Billing po, malaking tulong po sa amin kasi hindi na po kami mamroblema. At ayun nga po, eh, nagpapasalamat po ako na talagang hindi na po kami mag-isip pa kung saan-saan. Ang isipin po namin ay yung pag-aalaga na lang po sa anak namin paglabas po namin. Ayun po. Ay, malaking tulong po talaga at nagpapasalamat po ako. Ayun po.
Ano po eh, yung sa puso po talaga, heart failure po talaga. Hindi na niya kayang ano, huminga ng on her, ano po, sa sarili niya po. Kasi parang sabi ni Doc, parang yung minimum pinakamababa, 65 lang yung tibok ng puso. Kaso si Mama nasa 30 plus lang. So sobrang baba sa pinakamababa pa po. Yung umabot na po talaga sa almost 2 million din yung ano, yung billing namin. Pero yung nakaraan nga, nabalitaan ko doon sa SONA ni President BBM, magkakaroon nga daw po ng ano, zero balance billing. So sabi ko, sobrang malaking tulong po sa amin talaga yun. Totoo naman po talaga yung mga pinangako talaga ni Mr. President itong nakaraang SONA niya na magkakaroon ng zero billing po.
Magandang hapon po. At nandito po kami dahil binuksan po natin, inumpisahan na po natin yung ating tinatawag na Love Bus. Itong Love Bus, ito ang original nito, 1970s pa.
Nung governor si mother ko si Imelda, governor siya ng Metro Manila, ito yung project niya, Love Bus, para marami tayong bus para hindi masyadong mahal ang pamasahe. Kaya't ngayon ay binubuhay ulit natin. Andito po, pero ngayon eh, mas bago na. Hindi na kagaya yung dati na yung normal na bus. Ito mga electric na ito. At malaking tulong ito para sa pagbawas sa pollution, para sa gastos ng krudo. At meron po tayong programa na para sa mga una-una, para sa mga PWD ay libre na, para sa mga senior citizens libre na rin. At malapit na, lalabas na para sa mga estudyante, may 50% naman na discount. Kaya nandito tayo para matesting kung talagang magandang takbo, mukha namang maganda. Kaya tangkilikin po ninyo ang ating bagong Love Bus para makabawas pasahe at makapag-savings ng konti, mabawasan ang traffic, mabawasan ang pollution dahil nga electric. At malaking tulong po ito para sa ating sitwasyon dito sa Metro Manila na kung minsan napakatagal mag-antay bago dumating ang bus, napakabigat ng traffic, ang bagal-bagal ng takbo na meron tayong binubugahan tayo ng exhaust ng mga bus. Yan, mababawasan na po lahat yan. Kaya ay kami natutuwa na nadala namin. At siyempre, nauna tayo dito sa Valenzuela dahil paano ko hihindian ang Senator Gatchalian, ang Congressman Gatchalian, ang Mayor Gatchalian, at saka ang Secretary Gatchalian? <laughs> Kaya yung mga magigiting na Gatchalian. Kaya naman napili namin dito sa Valenzuela dahil alam ko kung sino man ang lungsod na kayang pagandahin ito, eh, gawin itong programang ito, ito po ang ating mga magigiting na leader dito sa Valenzuela, mga Gatchalian. Kaya maraming maraming salamat po. At sana po itong aming bagong Love Bus ay maging mas maginhawa po ang inyong araw pagpunta sa trabaho at sa pag-uwi. Maraming salamat po. Magandang hapon po sa inyo.
Actually po, napakalaki pong pagbibigay ng pag-asa sa bawat may kapansanan itong project na nanggaling sa ating mahal na Pangulo at kay Secretary Rex Gatchalian, at nagpapasalamat kami at nagbibigay ng pag-asa sa bawat isa, lalo na sa mga katulad namin na ang kalagayan ay talagang kinakailangan ng saklay din ng pagmamahal ng ating gobyerno.
Sa katulad ko na isang wheelchair user, malaking tulong ito kasi bukod sa meron siyang rampa, meron din kaming sariling space para doon. Hindi kami mas mahihirapan kapag ka magko-commute. Kahit saan terminal kami maabutan at magantay ng bus is makakasakay kami na kahit kami lang walang alalay. Malaking tulong ito sa kagaya namin na may kapansanan kasi bukod sa habang kami may kaparehas na kapartner dito, as bukod sa kikita kami na habang wala pang masyadong ginagawa, at least matututunan namin kung paano mag-manage nito. Siguro sa may time na matututunan namin to pag habang lumalakad yung proyekto, at the same time kumikita kami. Kay Pangulong President Marcos, nagpapasalamat po kami sa kanya dahil binigyan kami ng proyektong ganito at malaking tulong ito sa mga may kapansanan na katulad namin. Kaya nagpapasalamat kami sa ating Pangulo, kay Ferdinand Marcos Jr. na sa ginawa niyang ito ay malaking tulong ito hindi lamang sa katulad ko kundi sa kalikasan kasi friendly siya, electric siya. So maraming maraming salamat po mula sa aming grupong may kapansanan. Maraming salamat po.
Malaking bagay po ito, lalo na po sa amin na walang trabaho, nasa bahay lang. Opportunity po ito na magkaroon po kami, partnership nga po ang tawag sa amin. Kahit wala po kaming maipuhunan, pero magkakaroon po kami ng monthly na beneficial po para sa PWD po. Yung meron pong operator is Global Transport, Global Electric Transport. Sila po yung magmamanage, pero magbibigay din po ang DSWD. Parang share po sila. Bali, ano po kami partner sa global ano po. Tapos yung magiging income po ng bus is paghahatian po ng ano po, ng operator at saka po ng PWD beneficiaries po. Thank you po. Grateful po kaming PWD. Nabigyan po kami ng chance, ng may prioritize po at mabigyan po ng kahalagahan po kahit na wala po kaming maiambag <laughs> sa ano po. Yun lang po. Thank you po, BBM and DSWD po.